Dr. Iska! Dr. Iska! Emergency! O Bebang, ano nangyari? Si Bigbird ko! Manganak na! Si Bigbird? Manganganak? Akala ko pa lalaki si Bigbird. Babae po si Bigbird! Tignan niyo po! Oh! Ang laki ng tiyan! Manganganak na! Oo nga no! Dalhin mo na rito si Bigbird para ma-check up ko siya. Magpa-check up na kayo! Ako si Dr. Iska! Lahat ng may sakit, gagamutin ko! Dr. Iska! Dr. Iska! Tulong! Ano yun, Princess? Anong ipapagamot mo? Yung mga pusa ko po kasi nasa Muningning tsaka si Kutingting. May sakit sila. Ipapacheck up ko po sana sa inyo. Halika rito. Titignan ko sila. Eto po sila, oh. Kawawa. Nangihina na. Mga kuting, huwag kayong malilikot ha. I-check up ko lang kayo para malaman ko yung mga sakit nyo. Okay naman yung puso ni Muningning, pero nahirapan siyang huminga. Si Kutingting naman, may plema siya sa baga. Naku, may sakit nga si Kutingting ko. Dr. Iska, ano pong gagawin ko para gumaling siya? Huwag ka mag-alala, Princess. May ibibigay ako sa kanilang gamot. Eto ho, ipakain mo para gumanda yung pakiramdam nila. Salamat, Dok! Sana gumaling na itong mga mingming ko. Pwede mo na silang iuwi, Princess. Tapos, pakainin mo sila ng madami para lumusog sila. Salamat po, Dok! Na-check up niyo yung mga pusa ko. Eto po yung bayad ko. Muningning, Kutingting, tara na, umuwi na tayo. <laughs> Sino pa kaya magpapacheck up sa akin ngayong araw? Dr. Iska! Dr. Iska! Emergency! O Bebang, ano nangyari? Hala, pati si Bebang magpapacheck up din. Ano kaya ang sakit ni Bigbird? Si Bigbird ko, manganak na! Si Bigbird, manganganak? Akala ko pa lalaki si Bigbird. Babae po si Bigbird. Tignan niyo po, oh. Ang laki ng tiyan. Manganganak na. Oo nga no, dalhin mo na rito si Bigbird para ma-check up ko siya. Ito po, Dr. Iska. Malapit lang ang manganak si Bigbird. Gumagalaw na yung baby sa tiyan niya. Bebang, dadalhin ko lang si Bigbird sa emergency room ha. Doon ko siya paanakin. Dr. Iska, ingatan niyo po si Bigbird ko ha. Pati yung baby niya. Oo naman, akong bahala.
Sana okay lang si Bigbird. Bigbird, relax ka lang ha, para hindi ka masaktan at makaanak ka ng maayos. Huminga ka ng malalim, Bigbird, tapos umiri ka. Naku, nahirapan si Bigbird manganak. Bigbird, isa pa! Umiri ka pa ng malakas! Malapit nang lumabas yung baby mo! Ayun! Nanganak na si Bigbird! Hala! Narinig ko nang iyak ng baby! Dr. Iska! Gusto ko na po makita yung baby ni Bigbird! Bebang! Eto na si Bigbird! Pati yung baby niya! Wow! Ang cute naman niya! Ang liit-liit! Kamukha ni Bigbird! Ang swerte mo, Bebang! Ang lusog ng baby ni Bigbird! Ang saya ko! Dalawa na yung aalagaan ko! Alagaan mo mabuti si Baby Bigbird ha, para lumaki siya kaagad. Opo, Dr. Iska, alagaan ko pong mabuti si Baby Bigbird. Bebang, may naisip ka na ba kung ano ang ipapangalan mo sa kanya? Wala pa po eh. Hindi pa po ako nakakaisip. <laughs> Kayo guys, anong gusto nyo ipangalan dito kay Baby Bigbird? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>